Ah! Kita niyo ba to? Ito na! Yung isang batang nakuha ko. Dadalhin ko na ito sa amin. Pasaway kasi siya. Panay ang cellphone. Ayaw matulog. May isa pa akong kukunin. Nanonood pa siya dyan. Makulit. Andyan ba si Claire? Claire! Ang kulit mo daw. Hindi ka nakikinig. Hindi ka sumusunod. Gusto mo bang kunin ka din ng momo? Pupuntahan ka din ng momo. Kakainin ka. Kaya sumunod at makinig ka sa magulang mo. Mami! Anong pangalan ng makulit na bata dyan sa inyo? Subukan nating i-mention sa mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-subscribe para kayo ay ma-notify. At kayo mga batang makukulit. Huwag na kayong makulit, huwag na matigas ang ulo, huwag nang pasaway. Makinig at sumunod sa magulang. Kung pinapatulog na ay matulog na. Pag pinapag-aral ay mag-aral. Pag pinapatigil na sa pagsiselfone ay tigilan na ang cellphone. Kung ayaw nyo, kunin din kayo ng mumu.